Nang-i-scam sila. Pinas, pasok ko ng eight hours. So, ayun si Koy, kita kita. <laughs> Ay, yung ilaw niya guys, pakita ko lang yung Senlo. Ayun oh, lakas oh. Papatay ko ilaw ko. Ayun oh. Kitang kita yung ano, Manila, kitang kita mo rito. Taas nun, <laughs> Koy. Ang taas nun.
May biryani yan?
Ayun, may dessert sila. Ano orderin mo, Koy? Pag vlogger may dessert. <laughs> Joke lang po. Joke lang po yun. Okay na ako rito. Good evening guys. Uh, for today's vlog, mag na night ride tayo. <laughs> Magkakapilan tayo kasama yung dalawa nating kaibigan. Uh, biglang yayaan lang to. Actually hindi naman biglaan. Ngayon lang natuloy kasi walang ulan. So magkikita kami rito sa may Congressional. And eto, gamit natin yung jersey natin na pinagawa. So time check, it's six thirty-five in the evening and today is weekdays. So bihira nyo kung makikita nag-ride ng weekdays. <laughs> At ang gamit natin ngayon ay si P C X one sixty. Andito tayo sa may The Junction, sa may Tandang Sora. Dito marami nagja-jogging. At di tayo nakapag-jogging ngayon kasi nag-workout naman na tayo kanina. Masarap mag-jogging dito guys. If taga Q C kayo, ito The Junction. Okay dito. May park pa sila. Tsaka hindi ka ma-out of place dito kasi marami kayo nagja-jogging. So ayun, ang pupuntahan natin ngayon sa may Tagpuan. Ewan ko kung alam niyo yung Tagpuan. Uh, way back twenty twenty, ang huling punta ko rito. <laughs> Gamit ko pa si Honda Airblade. And sobrang na-develop na siya ngayon. Ang daming ilaw, uh, ang dami na rin nagpupunta. Weekdays ngayon, kasama natin si Jing tsaka si Koy. Si Jing yung naka C L C na big bike. And si Koy na naka Aerox ko, kung P C X o Aerox ginamit niya ngayon. Sila yung nakasama natin sa Ilocos Norte. And magkakape lang kami, kwentuhan saglit. Tapos kain na rin siguro ng dinner doon. And then uwi na. Ganun lang kabilis ang magiging ride natin. Hopefully wag naman matraffic. Ang kagandahan sa weekdays, pag pupunta ka sa mga tourist spot or yung mga ito, yung mga popular na lugar, uh, pag weekdays kadalasan naman na hindi ganun sobrang tao. Pero ang kapalit, matraffic. Pero tingnan natin, sahod na ba? Pag sahod na, ibig sabihin maraming tao ngayon. <laughs> So gamit ko ngayon si P C X one sixty kasi ginamit natin siya pang biyahe kaninang umaga, joyride. At, at pag hindi ko ginagamit sa A D V one sixty, ang gumagamit sa kanya yung airpot natin. <clears throat> And malapit na tayo, one minute away. And for sure, uh, mauna tayo kasi sabi ni Koy kanina medyo late ata siya makakarating. I mean, late siya nakaalis. So, expected ko kasi medyo matraffic din. Actually, dapat nga five o'clock ang alis namin. Sabi ko, alas sais na lang or ito nga six thirty kasi iwas kami sa mga naglalabasan sa trabaho. Yung may mga pasok ng nine to five, eight to four. Kakain lang naman kami, ang kape, ang gono. Mamaya masarap yung biyahe natin pa uwi. Nata, andito na ata tayo. Ito na. Brew Point Neighborhood. Ito yung meet up point namin. So dito na lang ako maghihintay. Ano to, kapihan din? Brew Point Neighborhood Cafe. Oh, ano? Ang dami kumakain dito ah. First time ko makita to. Brewing Point pala, sorry, hindi pala Brew. Brewing Point Neighborhood Cafe. Ito, since two thousand three. And dito natin naantayin si Koy. May message ko sila na nandito na tayo. Ay guys, so yung P, alam niyo ano, Philippine uh, Sports Performance, P S P. Grabe yung, grabe yan guys. Ah. May share lang ako. Yung gym na yan, yung P S P. Marami sa inyo nakikita maraming branches yan. Nang-i-scam sila. Yung membership sa gym, ah, kumukuha sila ng member tapos bankrupt na pala sila, magkasarado na pala sila. Ngayon, ngayon yung malapit, malapit sa may... So ngayon, ang dami ngayon nagpa-member kasi four thousand for two years daw. four thousand pesos sa two years na membership. Yun pala, kaya pala sobrang baba ng promo nila kasi magkasarado na pala sila. Tapos yung iba pang manager doon, tinatanong kung gusto rin daw ba nila maging mag-invest sa P S P. Siyempre ibang tao nag-invest tapos ayun, nagsarado ngayon, nahihirapan sila paano habulin yung pera. Ayun lang, share ko lang. Kaya kayo guys, pag magpapamember kayo sa gym at medyo fishy yung amoy, alam nyo parang may kaduda-duda, magdoble ingat kayo. Sorry lang ah, realization lang din. Ah, uh, nagkatrabaho ko rito sa Pilipinas, pasok ko ng eight hours. So, ay, si Koy! Kita ka na! <laughs> Kamusta? Maganda? Sige, saan ni Koy? Tara. One, ano, dito tayo dumaan. Sa may uh, E-Bank Road, traffic dito eh. Ayun oh. Ano, Tagpuan Lake View. Ayan si Koy, yung kasama natin nung nag-Ilocos Norte tayo. Tsaka sa ibang rides ng Subscribers Ride. Tara. Tagpuan Lake View. Ay, yung ilaw niya, guys. Pakita ko lang yung Senlo. Ayun oh, lakas oh. Pakita ko yung ilaw ko. Ayun oh. Ano yan? Senlo X five? D T X. Ayan oh, Senlo D T X niya. Saan nakakabit? Sa ilalim? Sa ilalim, sa ilalim ni P C X. Naka-low yan no? Low. Low yan no? Pag high siya, sabay. Sabay ba yan o hindi low lang?
Pwede dilaw lang, pwede sabay.
Ah, pwede sabay. Ayos, ayos. Ah, tara. Ah, ano na ako ah. So, let's go.
Ito kasing ilaw natin dito kay P C X one sixty. Uh, ano lang to, standard, ewan ko, ordinary lang to. Sa J R Lightworks din to, pero ito yung mura-mura nila dati na promo lang. So, pero okay naman siya, gumagana naman siya. Grabe guys, ha? three years na tong ilaw sa akin. <laughs> three years na tong ilaw pero hindi pa siya napupundi. Pero baka lang ah, pag napundi man to if ever, uh, baka mag-try tayo ng Senlo. Tulad nitong kay Koy. Para lang maiba, diba? Kasi simula dati S S C C na ako eh. Ayun naman yung maganda sa pagbablog din eh, diba? Hindi tayo bias lang din sa isang ano, brand. Eh, nagsusubok tayo na iba-iba para ma-share, para magkaroon ng maraming option yung mga nanonood sa atin kung ano yung gusto nila. Katulad sa gulong, gamit natin ngayon ay Eurogrip sa P C X one sixty, nakaraan na sa P C X natin ay V-Star. So nag-iba-iba tayo. And share ko lang yung thoughts ko rito sa Eurogrip natin. Ang ganda po niya, makapit din siya. Pero same, same lang din ang nararamdaman ko kay V-Star, pero same, pero mas mahal to ha, si Eurogrip ng mga around seven hundred pesos, ganyan. Pero ang mas gusto ko rito kay Eurogrip, mararamdaman mo sa cornering na ang ganda nung treadings niya, na talagang kumakapit siya, tsaka hindi ka masyado mag-aalala, lalo na sa basa. Pero wala ang laban sa buhangin tsaka sa putik, kahit anong ganda ng gulong mo. So guys, we're four minutes away and kakaliwa na tayo. Signal light na ako. Ito ko ay kakaliwa tayo rito sa may Dali. So sa likod pa naman natin si Koy guys. And ito medyo paakyat yung daan natin. Sa kabilang side, grabe yung daan. Sarap, sarap din mag-drone dito. So dito tayo kakaliwa. Ano ito nakalagay? Ito yung mga kainan nyo. Skyview Cafe. Oo. Ito, nakalagay sa taas yung mga ano eh. Cafe in the Sky. Ah, yun. Doon ako kumain dati sa Cafe in the Sky. Nung una ko punta rito noong twenty twenty. Entrance is here. Taas naman ito. Oh, ang ganda guys oh. Wait lang, sira yung daan. Ikutin natin ko saglit. Ang dami yung pagpipilian na kakainan dito. Uy, grabe yung Manila. Kitang-kita mo rito. Ang ganda rito, Koy, no? Ang sarap tumambay dito. Dadalhin ko si Mimi Dong dito. <laughs> Pero gabi. Wait lang, ikot lang kami tapos bababa rin. Ang taas ito. Ang taas nun, <laughs> Koy. Ang taas nun. Ito yung mga kainan, no? Tanaw Comedy Bar.
Saan tayo kakain? Wala pa si Jing, no? So ito yung mga kainan nila. Dito tayo sa bandang left side kumain, Koy, kasi... Ay, si Jing! <laughs> Saan nagparada? Saan tayo banda? Yung kita yung, kita yung ano ron?
Ah, wala namang parking dun eh. Dito na sila.
I mean, I mean pagkakain. Ikaw na pumili. O, sabay-sabay na tayo. Saan ang parkingan? O, ito parkingan sa kanan. Dito tayo, Koy. Tabi na lang tayo rito. So guys, kasama natin si Jing tsaka si Koy. Eh, nandito kami. Ikot-ikot.
Ah, guys, shukran, shukran, guys.
Ano yung shukran? Persian food? Mga biryani, no?
Ayun, sir, oh. Mga food natin dyan.
Mga biryani yan?
Pampinoy din. Ayun, ma'am, oh. Under rice po.
Ano yung pang ano, bakit siya shukran?
Bakit shukran yung pangalan?
Ayun yung name ng ano, ma'am.
May-ari?
Meron kayong mga ano, shawarma?
Ay, wala.
Ah, wala. Thank you, thank you. Ayun, may dessert sila. Ha, dessert ka agad, wala pang main course eh, no? Ah, sarap ng mga pagkain, no? Social naman ang ano nila rito. Parang nasa Singapore na, Jing. Ay, may pusa. Tumatay. Ano yung dala mo, helmet?
Oo. Yung jacket ko iniwan.
Ride lang kami mabilisan. Ganda ng view rito. Tahimik pa. Wala ganun tao. Ah, okay lang. May taas pa. May taas pa to. Talagang cafe in the sky kasi nasa taas. Meron din. Ano na? Ano orderin mo, Koy? Mag-beef budbud kaya ako. And then, ako po isang beef. Ano po, naka-separate bill kami. Yung sa akin, ano, uh, roasted almond latte. Pwede fifty, yung malaki na, twenty-two ounce. Pero pwedeng fifty percent lang yung sugar level. And then, isang, ano yung bestseller nyo na pagkain dito?
Mix both.
Mixed budbod. Sige, sige, mixed budbod na rin. Ito yung sinasabi nila. Mix oil. Yun lang akin. Wait, may free service water kayo? Ayun.
Ako two fifty, no?
Magkano po yung bill ko sa ano? Saktong three hundred. Pag vlogger may dis. <laughs> Joke lang po. Joke lang po yun. Ito po. Hindi na kami aakyat sa taas. Nasa pinaka first floor na kami. <laughs> Kasi uh, yung mga ketchup, C R, tubig, andito lahat sa baba. Kasi ang hassle, aakyat ka pa sa taas eh. Nakapag-picture naman na tayo. May picture na ba tayong tatlo? Wala pa, no? Dito na lang.
Sa ano, sa tinda. Hindi tayo nag-dessert.
Okay na ako rito. Ito medyo manamis-namis eh. So guys, yung pagkain nila rito, masarap. Tapos, uh, complete meal naman na siya. Busog na busog na kayo sa one fifty or one forty, one sixty.
Hindi naman tayo nakikita.
Kita yan. Pag na-frame.
Kita yan, ikutin mo.
Ah, kahit yung gilid niyan, buong yan, kita, mas taas, mas baba. Ayun ang maganda dyan. Kahit nga ipatong mo lang dyan, mamaya mo, pag sa editing dun mo na siya ayusin. So nagtataka si Jing kasi sabi niya, bakit daw yung camera natin, parang nakaharap sa kabilang side. Pero di niya, sa, sa X five kasi, lahat ng Insta three sixty naro-rotate.
Maganda yung parang dashcam ng sa mismo ng Eh ako!
Mm. So nag, nag-uusap-usap lang din kami kasi para sa next ride namin, kung saan kami mag-ride next.
Eh, ganun eh ako!
And maganda yung napag-desisyon na namin. So abangan niyo yung ride na gagawin namin. Malayo-layo. <laughs> Mahaba-haba. May babalikan din tayong lugar.
Kahit gumaganyan yan?
Mm. Pakita ko sa'yo. Pakita natin kay Jing kung paano yung edit niya. So guys, uh, anong oras na ba? eleven forty-five na. Ano oras tayo nakarating dito? seven?
Seven.
seven. Tingnan mo, eleven forty-five na kami inaabot. Kaya bumili ulit ng waffle si Koy. Sa'yo ba to? Kay Jing? Kay Jing.
Tapos sa akin, nachos.
Kay ano pala, Koy, nachos. Sa akin naman, ano lang, frap na cookies and cream. Hindi kayo nagbili ng drinks, yun na.
Tubig muna ako.
So, yun nga. Uh, <laughs> hanggang oras tayo rito. <laughs> Baka twelve thirty na kami makaalis dito or what.
Round two na yung kain eh.
Ang buffet na yon, three hundred. Mahal na yon.
Ah.
Pero, uh, nineteen ninety-three ninety-four.
eleven fifty-two, seven minutes na lang, alas dose na ng gabi. At ito na yung round two natin.
ninety-three ninety-four.
What daw yun eh? Gaan nga. Gaan nga.
At saka ano, ang laki ng view.
Malaki, space. Ano size to? Ah, malaki yung view. So guys, si Jing may bagong helmet, Nomad. Gusto ko rin to pero yung kulay puti. Ang laki daw ng view dito. Pwede matry? Okay lang.
Oo, kasya sa'yo medium.
Pap. To.
Oo.
Mukhang ito yung next helmet ko ah.
At saka, yung aking ano, ah, microphone, nandito na, nakakabit.
Magaan siya. Mike.
Nasa ano, kasi itong, at saka yung dito yung sa, dito sa tenga.
May kabitan siya? Earphone.
Ayan oh.
Saan nakakabit yung mic mo?
Ayan, maliit lang siya.
May kabitan siya?
Ano lang siya, dinidikit ko lang siya, yung wire lang siya, at saka maliit na mic.
So guys, time check. Anong oras na? <laughs> twelve thirty-seven, ah, seven o'clock kami nakarating dito. Ngayon pa lang kami kaka-, ngayon pa lang kami aalis. Nakadalawang round kami ng pagkain. Yung night ride namin magiging overnight ride na. So guys, bounce na kami. So guys, ah, patapos na tayo ngayon and ah, <laughs> ano oras na? Mag-aalauna na po at ngayon pala kami alis. Sabi ko nga ako, actually ako na nga nagsabi na ma- bumounce na kami kasi inaantok nga ako kasi morning person ako eh. Ganitong oras na nanaginip na ako. Nanag- nanaginip na ako, nagamit ko na yung four fifty M T natin. Speaking of four fifty M T, may binili tayo mga, may binili tayong accessories dito para kay A D V one sixty na para magmukha siyang adventure touring. Abangan niyo yun sa mga parating na, uh, abangan niyo na lang yun sa parating na content. So, ang mangyari, ako mauuna. Sa pangalawa si Koy, pangatlo si Jing. So, magko-convoy kami. Maghiwalay-walay kami somewhere sa EDSA or sa Cubao. Ayan na. Okay na kayo? Okay na kayo?
Okay na ako. Okay na.
Ha?
Okay na ako.
Sa Google Maps, okay na kayo?
Oo.
Anong daan tinuro sa'yo? EDSA to? Cubao. Ay, isa, pwede ka mag-EDSA.
EDSA tayo?
Kaya ano, saan ba? Saan mo yung gusto? Dito na lang? Okay na naman saan, kahit saan. Parehas lang naman eh.
EDSA na ako.
EDSA? Okay. So, let's go. So guys, kung makikita nyo rito, buhay na buhay yung <laughs> lugar dito at twenty-four hours daw to. Ay, may nagkakaroon. <laughs> May kumakanta pa. Ay, okay dito, oh. Tanawan ko. Tanaw Comedy Bar. Grabe, buhay na buhay kumpara sa pinagstayan namin na chill lang. Pero gusto namin yung kanina kasi sobrang chill lang. Alam niyo naman, kwentuhan kami kaya umabot kami ng alauna. Pero ang dami pa rito. Ay, puta ina, pababa! Nagulat ako. Ingat lang kayo pagpababa rito, baka dumiretso kayo. Woohoo! Ayan, so thank you, Tagpuan. Saan yung mga kasama natin? <laughs> Grabe, sira yung daan dito. Tsaka ang daming bata rito ah. Hindi naman bata, pero yung, alam niyo, yung mga parang college. Ano ba, mga early twenties, ganyan. Daming couples, daming bata, yun. So, Nagiging tambayan na rin talaga to. So recommend ko pag pupunta kayo rito weekdays para hindi ganun kadaming tao. Actually, weekdays nga ngayon, pero nakita nyo naman medyo madami, lalo na paggabi. And, and may mga option kayo. Gusto nyo yung tahimik katulad sa amin, which is, uh, prefer namin. At meron din naman yung mga naghahanap ng medyo may entertainment katulad ng mga comedy bar. Pagka uwi natin, malamang sa malamang, magbibihis na lang tayo, magto-toothbrush, tulog na tayo, <laughs> matutulog na tayo. Ah, ang hirap pag morning person. Shout out sa mga katulad ko dyan na morning person. Grabe guys, oh. <laughs> Halos wala tayong kasabay dito sa Ortigas Avenue. Actually, ngayon lang ako dumaan dito ng gantong oras sa kalsadang to. Kasi pag dumadaan ako dito, madalas may booking ako ng Joyride or Angkas. And, uh, sarap. Sobrang rare na <laughs> dumaan ako ng walang traffic. Ito na tayo pinaka-late na dumaan ako rito. Anyway guys, uh, ito umaambon na. Napaka-timing naman ng alis namin. Pero sana ta- itong ambon na to, hinintay muna kami makauwi sa bahay, di ba? Para masarap yung tulog namin. Anyway, dito ko na po tatapusin ang ating video. Kung nag-enjoy kayo, please leave a like naman sa ating channel para mas kumalat ang ating video sa ibang nanonood ng YouTube. If may mga comment kayo or suggestion kung saan nyo gusto tayo mag-ride, comment lang kayo sa baba. At ayan na nga po, lumalakas na ang ambon. Mukhang maliligo pa tayo pag uwi. <laughs> And see you guys on the next ride. Bye-bye. And uh, wait lang, share ko lang. Ang dami ko na nakikita nagpapatrol na police, which is uh, very good. Ingat po sa ating mga kapulisan. So, dire-diretso na namin to. Paalam na guys.